Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan, shoutout sa lahat. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ah, subscribe na. And sa mga mahilig sa Reels, ayan, Facebook, ayan, uh, follow nyo ako sa, ayan, same name, KAMOTE KA T V. Ayan, pwede nyo ko, sa page ko guys, pwede nyo ko P M doon. Sa may mga question and answer, ayan. Kailangan nyo ng mga ganun. About lang sa ano ha, about lang sa Macau, trabaho, like that. Uh, the rest is, hindi po natin re-replyan yung mga ganun. And guys, uh, yan, shoutout sa mga mandirigma guys, kaya nyo yan, hanggat may visa, may pag-asa. Yan. Sa mga pupunta ng Macau, galing sa ibang bansa, mag-cross countries, yan, panoorin yung mga vlog ko para magkaroon kayo ng idea dito sa Macau. Para pagdating nyo sa Macau is, alam nyo na mga gagawin nyo. Yan. Maraming nag-P M sa akin na, idol, gusto namin mag, ano, gusto namin magpunta uh, ng Macau, mag-cross country, ano. Yan. Sabi ko, gawin nyo na yan. Mga plano nyo. And then, bago kayo magpunta ng Macau is panoorin nyo muna mga vlog ko. And uh, kaya sinasabi ko guys na panoorin yung mga vlog ko is hindi yun dumaming views ko ha. <laughs> Para sa inyo, para magkaroon kayo ng idea dito sa Macau. Diba? Wala namang views yung mga video ko eh, di ba? Wala akong pakialam sa mga views-views na yan. Importante is magkaroon kayo ng idea dito sa Macau para pagdating nyo is may alam na kayo. Alam nyo ng kalakaran dito, uh, alam nyo ng mga galawan, hindi na kayo tatanga-tanga dito. Diba? Yun yung purpose dyan sa mga vlog ko. Uh, magkaroon kayo ng idea, magkaroon kayo ng ano ba dito, awareness kung ano mayroon dito sa Macau, kung ano ba nangyayari. Kaya guys, subscribe nyo para maging update kayo. Eh, marami kasi nagmi-message sa akin na ano, uh, ano daw, uh, two weeks na wala pa rin. Baka may alam daw akong agency. Yan. Uh, paano, pa, uh, baka daw may ano ko na agency, kila, alam na may quota. Ayan guys, uh, to be honest is, uh, nagano lang ako na nakikinig lang ako sa mga sa paligid kung may mga quota. Ako naman is nire-relay ko sa inyo. Wala akong ano dito eh, wala akong hawak na agency. Is yung sa akin lang is inform ko lang kayo. Then magbigay ng motivation sa mga nandito na naghanap, naghanap, ang mandirigma. Ayan guys, uh, mag-apply kayo online. Ang dami ngayon, ang daming hiring ngayon sa ano. Dami nilang kailangan na tao sa City of Dreams, Macau, and then uh, Win. Uh, Win Macau. Mag-online kayo guys, online. Online. Ayan guys, eh ano lang kayo, tatapatin ko lang kayo dito sa vlog na to. Yung mga nangyayari dito sa Macau, sa mga mandirigma, kung bakit natatagalan sila maghanap ng trabaho.
Kasi na-experience ko rin yan, experience ko yan. Kasi minsan ganun ako eh. Yung mga experience ko is isi-share ko sa inyo kasi alam ko ganyan din yung nangyayari dito sa ano eh, mga mandirigma, kung, kung bakit natatagalan, pag-, paghahanap ng trabaho, bakit ganun. Ah, nag-exit muna sila, bag pagbalik, yun na, doon na sila nakakatrabaho kasi doon nila nare-realize yung mga hindi dapat nila gawin. Pag baguhan ka talaga dito is, ano eh, talagang dami mong dapat baguhin pag bago ka. Kaya, alam nyo guys, salute ako sa mga cross country. Kasi sila yung mga matitiyaga, masisipag, nagdarasal, and talagang didiskarte yan. Kasi wala silang mga kamag-anak dito eh. Mostly na ang tagal bago makahanap is may mga kamag-anak dito. Kasi hindi sila masyado naggagala, hindi sila nag-a-apply kasi nga inaasahan nila yung mga kamag-anak nila, kapatid. Diba? Yun mostly dito na hindi agad nakakahanap yung may mga kamag-anak. Pero yung mga cross country, ninety-nine percent nakakahanap talaga. Oh, yung mga cross country. Kasi wala silang asahan kundi sarili nila eh. Diba? Tsaka shoutout pala sa mga cross country guys. Marami kasi sa akin nagtatanong na, "Idol, paano ba makahanap ako dyan ng trabaho?" And guys, sasabihin ko lang sa inyo is, kung yung tanong nyo is hindi ko masasagot yan. Diba? Masasagot nyo yun sa sarili nyo kasi kayong gagalaw dito sa Macau eh. Diba? Kung talaga pagpunta mo dito is yun talaga yung gusto mo, makahanap ng trabaho, talaga makakahanap ka. Diba? Kung yun talaga yung buo yung loob mo pumunta dito. Kasi, example, may trabaho ka dyan sa ibang bansa, sa Saudi, sa kahit saan man, na outside the Philippines, outside Macau, may trabaho ka dyan, di ba? Siyempre, ano mo yan eh, sasakripisyo mo yan eh. Sasakripisyo mo yung trabaho mo dyan. Example, sa Middle East ka, isasakripisyo mo yung trabaho mo dyan para dito sa Macau. Di ba? Kasi sa Macau guys, sa totoo lang, compare mo sa Middle East, mas malaki ang sahod dito sa ano eh, sa Macau kaysa sa, depende, depende sa trabaho mo. Kung example, cleaner ka dyan sa Middle East, compare mo sa cleaner dito sa Macau, tatalunin yung cleaner dyan sa Middle East ng D H dito sa Macau. Domestic helper, tatalunin yan. Diba? Ang laki na rin ng sahod dito ng D H sa Macau. Kaya, uh, guys, kung talagang mag-cross country ka, talagang buo yung desisyon mo. Kasi may sasakripisyo ka eh. Siyempre, may pamilya ka sa Pilipinas na kailangan ng monthly na padala. Hindi ka muna magpapadala guys kasi magmamakaw ka eh. Ang dami mo mas isasakripisyo. Isasakripisyo mo sa Pilipinas, isasakripisyo mo yung trabaho mo dyan, di ba? Yun, yun ang ibig ko sabihin na kailangan buo yung loob mo punta ng Macau. Kailangan yung utak mo is talagang kung ano yung gusto mo, panindigan mo guys. Hindi yung sisisihin mo sarili mo pag may nangyaring ganun. Kasi walang ibang sisisihin kundi sarili mo eh, dito sa Macau.
Oh, totoo. Pupunta ka ng Macau para maghanap ng trabaho, pero kung hahaluan mo ng kalokohan, is talagang mahirapan ka maghanap dito. Diba? Pero kung didiskarte ka, yung mga in-advise ko sa inyo guys, kung sinusunod nyo, is possible yan. one hundred percent makakahanap ka kagad ng trabaho. Kung gagamitin mo yung three ways na tinuturo ko, yun yung magandang gawin. Yung three ways, yung uh, walk-in, online, tsaka yung direct mag-apply. Yun yung pinaka-the best na dala mo lagi pag nag-a-apply ka dito sa Macau. Diba? Huwag, kung talagang gusto mo mag-Macau is huwag ka na magdalawang isip, pumunta ka na. Example, cross country ka. Diba? Kasi ginusto mo yan eh. Kasi kung puro ka lang plano, plano, makahanap kaya ako dyan. Kung ganyan yung mindset mo, huwag ka na mag-Macau. O, dapat pag sinabi mong makakahanap akong trabaho, yun na yun. Wala ka nang ibang isipin. Diba? Wala ka nang, wala ka nang plan B. Plan A ka lang. Kasi pag may plan B ka, ay okay lang, di ako makahanap trabaho. May gagawin, may ano pa ako eh. Kasi may option, pa, option ka eh. Kung wala kang option, talagang magdesidido ka na makahanap. Ganun. Dahil mo sa sakripisyo, kaya dapat handa ka sa possible na mangyayari kung magmamakaw ka. Ayan sa mga nandito sa Macau, uh, kung bakit ang tagal nyo makahanap. Ito yan eh. Wala kayong confidence sa sarili. Totoo yan ha. Totoo yan. Wala kayong confidence sa sarili, nahiya kayo. Ayaw nyo, di nyo kaya mag-isa. Ba? Sabi ko nga sa inyo, mag-online, mag-online. Huwag kayo mag-focus dyan sa mga agency. Sa totoo lang. Lalo na may mga bayad. May mga bayad dito guys. Sa mga hindi pa nakakalam, may mga bayad dito lahat ng, ay hindi naman lahat, mga uh, iba na agency, mga lima lang agency ata may bayad dito. Most, mostly. Yung ibang agencies may bayad. Nagagayahan na eh. Kaya guys, huwag kayo mag-focus dyan sa may bayad. Mag-focus kayo dun sa wala. Diba? Yung libre. Huwag kayo gumastos dito pag nandito ka sa Macau eh. Part-time kayo, may part-time dito. Pagtiyagaan nyo, kahit magkano, at least may meron kayo, di ba? Kaysa naman wala kayong kinikita, kahit thirty, pagtiyagaan nyo, kahit twenty, okay na yun. At least meron, di ba? Meron, panggastos mo na yun. Di ba? Mag part-time kayo. Tsaka sa mga nandito, karating lang, ayan, may mga upload ako na pwede kayo doon magpa-print ng C V, mura. Diba? Kaysa huwag kayo dyan sa mahal. Dyan, sa may in-upload ako dyan, ito. Ito guys, panoorin nyo. Dyan, may location yan dyan, paano pupunta doon. Dyan kayo, napakamura. Diba? Huwag kayong mag-ano dito, magagastos kasi nga wala pa nga kayong trabaho, tapos magastos na kayo. Magtipid kayo. Ang hirap dito ng ano eh, mga mandirigma dito. Kasi nga walang diskarte.
Wala talaga silang diskarte, totoo yan. Nagkakar yung ba, nag-exit ng Thailand, pagbalik nakakahanap ng trabaho kasi nga alam na nila diskarte. Diba? Yung sinasabi ko dito sa Macau is yung mga mandirigma ngayon is walang diskarte. Punta na ng punta sa agency. Walang, hindi nag-iisip. Dapat guys, example, isang linggo, one week kayo. Isipin mo yung one week na wala nangyari. Ano kaya? Dapat ganun kayo guys. Iniisip nyo yun. Nire-review nyo yung mga pinagagawa nyo sa isang linggo. O kasi next week na naman, mag-ano ka na, mag-start. Pag linggo, doon ka na magre-review. Ay, ano bang pinagagawa ko nung ngayong linggo? Walang tumawag eh. Kasi nga, agency ka lang. Oh, agency, agency. Dapat guys, mag, ano kayo, mag-walk-in kayo. Ah, mag ano, walk-in, mag, ah, yung direct, yung, tapos, apply online. Online kayo. Wag, sa online naman guys, huwag kayong isang beses lang mag-send. Maraming beses dapat, kahit nga gabi. Kahit gabi mag-send kayo. Hmm. Sa mga direct naman is, pasa kayo sa mga restaurant, maglagay kayo ng dishwasher. Kung wala ka talaga kayo alam sa, sa ano, wala kayong alam sa restaurant, maglagay kayo dishwasher kasi imposible naman wala naghuhugas doon sa ano, restaurant na yan, di ba? Meron yan. Dishwasher, yan. Maglagay kayo, cleaner. Yung mga ano, mga uh, gardener, yan, mga pla sa ano, sa sa mga delivery, yan. Sa mga lalaki. Diba? Ang daming option guys. Sa mga ma- magaling mag ano diyan, mag mekaniko. Maglagay kayo diyan ng mga mechanics o kung marunong ka talaga. Tapos apply ka diyan sa mga talyer. Ang dami, ang dami dito guys, pwede pasahan. Marami sa akin nagtatanong, "Idol, pwede ba doon magpasa?" Pwede yan. O, pag, kasi di nila maintindihan yung mag-ano ka sa, mag-translate ka, Google Translate, o ipakita mo saan pwede magpasa dito. I-English mo lang tapos Chinese. O, ganun. Alam nyo guys, kung wala kayong diskarte dito sa Macau, mahirapan kayo. So, ayan. Ang daming, ang daming na ano eh, ang daming nakapasok na ngayon na ginamit yung diskarte. Uh, idol, wala kasi nangyari sa pasa-pasa sa mga agency, kaya nag-try kami sa mga direct. Yun, may mga patrabaho na sila. Wala pang placement. Totoo, walang placement. Mga agency kasi may placement na yan. May iba, ang baba lang ng placement. Meron mga ngayon, mga ibang ano na ang lalaki ng placement kasi nga nag-agent. Hmm. Siyempre agent, hindi papayag yan na mas malaki, mas malaki yung agency, mas malaki sa kanila. Kasi ano yun, restaurant, restaurant yung resto daw eh. twenty-two thousand. Tapos yung sahod niya is seven five.
Paano yun? Yung twenty-two, paano mo babayad? Tapos sa Lobisa ka pa. Yung sa Lobisa guys is sinalo mo lang. For example, may nag-resign. Yung, yung dapat one year yung, yung kontrata niya, yung nata, nagamit niya ng six months, yung the rest ng six months, yun gagamitin mo. Yun, kaya tinawag sa Lobisa. E, paano kung ganun lang? Tapos hindi ka pa i-renew. Lugi ka. Di mo pa tapos bayaran yung twenty-two. Di ba? Abono ka pa. Kaya sabi ko guys, wag nung wag nung i-ano yan yung twenty-two na yan, wag nung i-grab. Kasi mostly mga yan, is scam yan. Diba? Scam yan, mga yan. Kunwari, pa, green chop lang kayo, one month yung green chop, tapos sabihin ay, lazy kayo, di kayo marunong magtrabaho, tatanggalin kayo. Hindi, paano na yung twenty-two thousand nyo? Ang laki. Tapos, yung sahod nyo, seven five, ilang buwan yung babayaran. Diba? Lugi ka, kaya tanga ka pag nagtumanggap ka ng twenty-two. Di ko ina-advise siya, may nag-message sa akin, "Idol, twenty-two thousand." Sabi ko, huwag ka dyan, maghanap ka ng ibang trabaho. Huwag kang tamarin, kasi mga tumatanggap lang ng ganun na placement is mga tamad yan. Ayun, nakahanap na ng trabaho, cleaner na ngayon. Ayan, shout out sa idol. <laughs> Diba? Baba lang ang placement niya. Ay, nako. Wala kasi diskarte yung mga tao dito eh. Kahit malaki, sige. Kahit malaki placement. Guys, mali yan. Mga ganyan na tao is mga tamad yan. Ayaw mag, mag ano eh, ayaw niya paghirapan yung trabaho. Ah. Yun. Kaya ang hirap, ang hirap ng sitwasyon na ganun, guys. Walang diskarte ka, wala kang diskarte sa totoo lang. Online ka sa gabi. Alam nyo, naka, ang hirap, wala pa naman sakit yan, katamaran. Totoo yan. Pag tamad, walang gamot yan. No? Kahit nga mga scientist, di pa nakadis- nakadiscover ng gamot yan, katamaran. Experience ko yun, tinatamad din ako minsan. Oo. Tinatamad ako. I, i-ano ko na lang, i-note ko na sa YouTube, i-scroll ko na sa TikTok. Diba? Yung i-scroll nyo, kung sinisend nyo na yan dyan sa mga sa gabi, bago kayo matulog, mag-send kayo. O, tapos mag-pray kayo. Dasal kayo sa gabi na bukas, Lord, aalis ako. Kailangan ko ng gabay nyo, samahan nyo ako sa pag-apply. O, diba? Ang, ang laki ng, alam nyo guys, huwag nyo underestimate yung dasal. Mahalaga yan. Powerful yan guys. Kaya niyang baguhin yung ano mo eh, mindset mo eh. Ha? Kahit sabihin natin five days ka na lang kung nagdarasal ka, magkakaroon niya ng milagro. May tatawag sa'yo niyan. Ganon. Prayer guys, prayer. Tamad ka lang talaga. Totoo yan. Kung hindi ka tamad dito sa Macau, kaya bilis mo makahanap dito ng trabaho. Totoo yan. Experience ko yan.
Tama, magsulo ka dito. Huwag kang mag makisabay sa mga kaibigan mo dito. Magsulo ka. Magsulo ako, solo ako. Solo ako dito sa Macau. Never. Mayroon naman nakakasama ko minsan. May kasabay lang. Pero after nun, alam ko naman kasi yung mga galawan dito pag may kasama. Pinipili lang kung saan pupunta, mga tamad. Ito lang, oo. May, minsan may sinasamahan ako ng mga nakakasabay ko. Minsan nakakawalang gana magsabay. Ba? Kasi nga, ngayon, ngayon na, siyempre, uh, nagba-vlog na ako, may nakakasabay ako pag may, may ano ako, nagba-vlog. Idol, ah, baka pwede sumabay. Nakaka, nakakawalang gana. Alam niyo bakit? Ako pa yung nagpo-force sa kanila. <laughs> Nagpo-force na punta tayo sa ganito o punta tayo. Wala, mga tinatamad na eh. Diba? Dapat guys, dito sa Macau is masipag ka. Yung katamaran na yan is hindi maganda yan. Ikakapahamak mo yan. Totoo yan. Ikakapahamak mo talaga yan. Tamaran. Saka ka na magkatamad-tamad pag may trabaho ka na. Sa ngayon is sipagan mo muna. Kasi yung visa mo is nagbabawas yan everyday. Kahit Sabado Linggo mag-apply ka. May mga half day, half day naman na agency. And mag-online ka, yan yung time na online mo. Ay, sabi, idol, uh, Sabado kasi ngayon eh. Di, baka walang, di man nila ma-receive. Mare-receive yan. Doon mo, um, ano, anuhin yung email sila. Patadtarin. Pag Sabado Linggo. Para pag Lunes, sabog yung notification nila, mga company dito sa Macau. Mag-ano kayo lahat guys, online na kayo. Online, online kayo lagi. Online, habang naglalakad online. Ah, uh, yung Wynn, focus ka dun sa Wynn tsaka sa ano. Wynn tsaka hindi kahit, kahit hindi naman Wynn, lahat ng mga company dito, mga five star hotel. May mga uh, upload ako dyan. Yan, may mga upload ako na online guys, apply nyo yan. Para mabilis kayo makahanap. Kasi pag ganyan kayo na walang diskarte, ay naku, hindi talaga kayo makahanap, promise. Ito yan. Diskarte, diskarte guys, ha, yung ano niya gamitin. Huwag lang kayo lagi paggala-gala dito. Ubos ng oras yung kakaikot sa Macau, tapos wala, wala din naman nangyayari. Kung yung may iniikot nyo, pinapasok-pasok nyo sa mga restaurant, sa mga store dyan, ah, nako, baka may trabaho na kayo. Ilang araw pa lang. Ganun. Yun lang guys, thank you so much and sana may natutunan na kayo sa shinare ko. And I love you all guys. Thank you so much.